Ito ang buhay na pinasok ko, ang ating larangan ng kultura na pinagmula ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino mang gusto sa akin magparatang.
Yun. Welcome back mga kalapatids. Vlog ulit tayo. Pakita natin tong GoPro natin. Sayang naman kasi. Bahala yan. Ito nga pala yung breeder ko muna. Pasukin natin. Ayan. <clears throat> Ito, pisa na. Pisa na yung ibon ni ano. Ayun oh, ganda na pagkakapisa oh. Yun, susuksukan daw niya ng MacArthur to eh. Ito kasi, nine nine ito, MacArthur finisher. Ayun naman, Baker Red Emil to eh. Nangyari na kayo. Ayun, ganda. Ayos. Pwede. Ayan. Babad na ako ng mga pink mineral. Ito naman yung Vesper ko. Ayan. Bali, ang anak nito, si Santana. Ito. Yung tumagos ng bagyo. Ay, may itlog. Pero pinayaya ko lang yan, hindi yan yung itlog niya. Hindi ko alam, pipisa ito eh. Parang hindi ah. Hindi ko alam. Parang bugok na to. Malaman natin yan. Bahala na. Subok lang naman yan. Pero may paitlog na ako niyan. Ito kasi, si Bilibit. Galotera to eh. Pilay. Dito sila nun eh. Paangat dito mag-breed eh. Sa ganyang cage eh. Kaya ginagawa ko, nilipat ko sa ganito. Ayusin natin yan. Bali ito, yung cup, si Bilibit, pinares ko yan kay Lexi. Tapos, yung itlog nila dito, pinayaya ko. Tapos yung hen naman na yon, ano yun eh, violet line, line ng ibon ni Bombay, uh, five eight eight ni Richie. Richie Alan de Leon. Pinares ko naman sa ano, Red Emilion. Nandun na sa stock, binalik ko na eh. Tapos binalik ko lang dyan. So yun lang yung anin kong bloodline ngayon na tingin ko lang ha, maasahan ko sa south. Sa norte eh, kahit ano naman eh. Pwede mo nang gamitin kahit ano eh. Hindi kasi ako sa pabilisan eh. Ang gusto kong laro super setan. Natsyatsaga ako. Hindi naman kasi ako yun eh. Masyado matutok sa ibon ngayon. Ngayon sa breeding, mahilig ako mag-breed. Tapos bili-bili na. Ba, gano'n naman yun eh.
Ito, bago kong ibon yan. Siyempre, sikreto muna yan. Ito, ito, ito. Itong itlog pala nito, yun na yun. Pinayaya ko na dito. Ha, biruin mo. Inbreak, bili ko dyan, thirty-five K. Dito kay Manigo, twenty-five K yung kuha ko dyan eh. In-inbreed ko kasi to sa anak niya. <clears throat> Blue bar din nilabas. Ito yun. Gagamitin kong materyales. Ngayon, ginawa ko muna ng yaya. Focus muna ako sa ano, gagawa muna ako ng pamilya na alam ko maasahan ko. So, yun lang muna mga kalapatids. Papakainin ko lang muna sila. So, ito mga kalapatids. <clears throat> Dito naman tayo sa aking flyers. Ayan, flyers ko, man. Makikita nyo, ano. Yan, unti lang ibon ko pang norte. Siguro lalaban ko apat o tatlo lang. Summer race. Ano ko, titingnan ko, baka dalawa. Hindi mabili-bili to. May mga super set ko na to palipad. Yan na yun. Anak ni Santana na yan. At saka ni ano. Ano na. Kapatid niya na yan. Yun lang. Konti lang lalaro ko ng norte. Ganun din naman eh. Isa lang nananalo eh. Naabot kasi ng sakit sa norte. Yun ang problema sa akin. Kasi nakasama yung south. Yung south ko, ang problema kasi malayo pa karera, naabot sa gamutan. Pero although naman, yung so far naman yung south ko, hindi naman ako nagkasakit yung mga ibon ko noon. Norte lang talaga. Kasi ulan-ulan nga. Hindi man naiiwasan. Kahit anong prevention mo dyan, matitira na lang talaga dyan yung malakas. Bali, ayan. Hindi pa kumakain yung mga yan, one day eight lang ako. Minsan nga, alas onse, alas dose. Pag tinamad-tamad ang bahagya, alauna. Ngayon lang. <clears throat> Pili ko na rin naman kasi yung mga katawan ng ibon ko na sadyang magaganda kapag ka, ano, kahit gutomin mo, ganun yung katawan. Hindi babagsak. Ano ang pinagkaiba yan sa dalawang beses kumakain? Siyempre kung busy ka, diba? Ganun naman eh. Diskarte na lang. Nanalo naman eh. Diba? Iba nga tutok dyan eh. Harapan pa manalo. Importante bloodline. Bloodline kasi ako. Gusto kayo mag-aalaga na marami para mapaikot nyo yung lahi ng ibon nyo. Kaya ano, kung bibili kayo sa mga legit na. <clears throat> Di baling mahal. Ilalaban naman kayo ng lahi nun eh.
Ganun talaga. Dito kasi sa pagkakalapate, masyado kang seryoso. Wala, lagi kang masasaktan. Dapat enjoy mo rin. Diba? Ganun lang, simple. Simple lang magkalapate. Sa loob, di naman din ako gano'n. Uy, meron na ako isa oh. Woohoo! Matnog to, matnog. Galing matnog to. Sino kaya to? Ayun, yung isa oh. Isa oh. Ah, yung puta. Anak ni Lexi to, men. Yan. Ito si Lexi, pakilala ko sa inyo. Si Lexi. Diba? Nine money ko yan. Ayun na, meron ako isa. Ay, naka-MacArthur. Anak pala to ni ano eh. Full sib to ni ano. Wala pa naman taya to. Lang yan naman oh. Full sib to ni ano. Plak ko muna. Full sib ni Santana. So, ayun na. Ito, may taya to. Ayun na. Ayun na, anak ni Lexi, men. Akla ko muna, akla ko muna. Ito na, ito na. Galing din matnog to ah. Wala pa yung mga ano ko ah. Naku, binara ko ng ano, kapitbahay. Halika na dito. Ayun na, ayun na, ayun na. Halika na, men. Halika na. Mukhang dalawa na oh. Ito, nagsabay pa ata oh. A P R to. A P R to. Ay, hindi. A P R yan. Ito, hakla ko muna to ah. Pasok natin. Hindi ka na, pasok na rito. Uy, tagal pa na, men. Uy, dito, oh. Oh. Ano? Pwede na, pasok ka na. Yes. Ito, ito, meron na ulit ako. Oh, yun na, yun na, A P R, men. Oh. Uy, sib din ni Santana to. Ang galing naman, A P R. Hindi ka na pasok na rito, bebe. Oh. Ito, hakla ko muna. Yun, meron na akong ano ulit. Pangalawa, kumpleto na ako A P R. Live din to, old bird. Ayan, pasok. Oh, di ba? Ating din ng A P R. Isa na lang kulang ko, yung brown na F T R.
Okay, pahinga ka muna. Nahirapan ka eh. Lako muna. Ayun, so ano, sabay nag-lock. Eh, sabay pala, ano, halos sabay pala dumating. Itong huli ko na i-clock. Tagal pumasok talaga na itong brown na to. Color na to. Ito na lang natitira akong brown eh. Isang dumating kanina ito. Medyo hirap pa, pero mamaya makaka-recover na yan. Pahinga lang yan. Hirapan na ng konti. Okay. three of three F P R. two of two sa A P R. So, puro tawiran na sunod. Ayan o. Kailangan natin ano, tutukan yung conditioning. Ayan. Sunod na kabanata ulit. Thank you, Lord!